Kumusta mga kabayan? Dito tayo sa SM. Palamig-lamig muna tayo kabayan. Tingnan natin itong bagong release nila na sasakyan. Ayan, kulay puti. Kabayan, dito tayo ngayon sa loob. Sobrang init kasi sa labas. Kailangan natin na magpalamig. Ito mga kabayan, no? Magandang magandang umaga sa inyo mga kabayan. Kumusta po kayo? Yan. Sa Rooster Kenner Just Rooster. Okay, kabayan. Yan. Pasok tayo dito. Dito tayo sa grocery. Ayan mga kabayan, oh. Dito tayo sa services mga kabayan at magbabayad tayo ng ating konsumo sa kuryente. Pila tayo. Kumusta po kayo mga kabayan sa araw na ito? Ingat-ingat po kayo at grabe ngayon ang init sa labas. Saan man kayo sulok ng sa Pilipinas, ingatan niyo po ang inyong katawan. Laging uminom po ng tubig. Kabayan, kumusta kayo? Bayad-bayad muna tayo sa ating konsumo sa kuryente mga kabayan. Mayroon pang pila kaya matagal-tagal pa dito. Bayad muna tayo kabayan, ating bill. Hello ma'am, good morning. Ayan si ma'am. Kasikaso ng ating bill. Morning, morning ma'am. Ma'am, salamat. Bye-bye. Tara mga kabayan. Alis tayo dito kabayan. Malaglag yung aking ito. Pasyal-pasyal muna tayo sa loob mga kabayan at katapos lang natin magbayad ng ating bill sa kuryente. Hello. Bye-bye kabayan. Bye-bye. Ingat po kayo.